So yun mga boss, mamaril ulit tayo sa ano, sa fish pond ni Manoy. Yan yung fish pond niya. Yan. Titingin tayo kung makakabaril tayo mga boss. Maliit lang na fish pond pero ang lalaki ng tilapia. Titingnan na natin kung hinalutang na. Medyo maaga pa naman kasi mga boss. Yan. Mamaril tayo.
Buti nga't may kiti-kiti na. 300. 400. 4. Ang galing. Ah, urag yung hayop. Urag ano?
Ay puta, maliit.
Ay, nakatesting. Makatesting kaya mamaya magbaril.
Maliit.
Ayos lang yan.
3 fingers.
Tama kayong huli si ano? Gadget man si ano ko duman.
3 fingers.
200, 300, 300 labas ng 300. Dito, 3 metro dito. 3, 4, 4, 5 metro.
Pare.
Dadagdagan pa naman natin dyan. Oh, pwede pa yung kat-kat natin kaunti para maka 5 by 5 pa.
Parang dami oh.
Madulong kaya yung ibang yan na doon.
Ayun.
Pero may nalikida naman dito. Iyo. Tang ina.
Putang ina, headshot.
Lutang. Aurag.
Na headshot si pare ko eh.
Yan na, headshot.
Ay, maliit.
Hila.
Pero pwede na yan. Naungos na naman oh. Ay, patay agad.
Sentido? Ikaw ba no?
Asinti. <laughs>
Ay, may sentido.
Sentido ay. Ay, saan siya mo?
Ayan, dyan. Dito sa gitna.
Sala.
Yan sa gitna mo. Ay, sa kabila. Yan.
Ano yun? Walang kawala.
Hindi, makakaubos na kayo dyan ng isang Miguelito.
Ha?
<clears throat> Makakaubos na kayo ng isang Miguelito niyan.
Ay, puro yung isa lang, ano. Ay, sige.
<coughs>
Pabalik, ano.
Oo.
Putang ina. Pag naulo, nakabaril ka na rin ng ganito.
At ihaya lang pati.
Ulo din.
Oo na.
Yung piyansa na. Pag ulo, ano. Tama na, tatlo, apat na daliri na nga pala ito.
Wala.
Silaw ko sa ano, malaki na rin, oh.
Ay, ito.
Ay, bumalik.
Ayan.
Wala na, ayun, oh, mga nalutong na. Malalaki na rin yan.
Ayan.
Nilalaro. Huli.
Huli.
Ah, malaki yan. Pula-pula na. Malalaki ang nahuli mo, ano.
Ay, hayop, ungus lang.
Wala.
Baka makawala.
Sige lang. Hindi ka maatake. Wala na.
Parang ungus lang eh.
Hindi na. Dahan-dahan. Ay, puta. Hindi na. Ayan, ayan. Sige lang, sige lang. Nasaan na? Yan ako. Wala na, nasabitan sa ano. Ayop na yun, para mo lang kinawil. Para ng karpa.
Hayop na yun.
Ay, saan na para?
Ganda nga ng kulay, ano, naninilaw.
Ay, putang ina. Ungos. Ayop na tama mo yan.
<laughs> Hayop at nanguso.
Ungoso. Para lang nabingwit. Maurag ang hayop. Ito daw akong tuhugan. Diyan ko ilulublob. Kaganda pag yan. Ano?
Para na mga karpa, naninilaw.
Ang karpa.
Ay.
Yung maganda sana yung giant tilapia na makuha pagkakuha. Ng 5 kilo. Yung lalaki, babae.
Ayun, maganda yun.
Babae ha. Ay, sa puta.
Ay, putang ina.
Magkakaisda agad.
<clears throat> Tripping, tilapia, three fingers. Ayan mga boss.
Madadali.
Ay hayop na buntot lang pati.
Ano?
Ayan o.
Nahuli ka na? Ano daw? Ano na? Ay, hindi kaya. Ano sino sumabid?
Yan, sumabit na sa dahon.
Ay, teka, teka. Panungkit ang hayop. Ay, ano ka na? Panungkit ang kailangan. Sa dahon. Daw, maalis ko lang yung dahon lang ang buwisit nila.
Oo. Abot kaya ako. No.
Hayop na dahon niya. Na ako umahawak na rin. Ay, hayop malaki na.
Okay.
Lampas manggaro.
Oh, lagbas. Ayan.
Ayan na mga idol.
Wala na yung kawala.
Ay, lampasin pala.
Lampas man.
Pero ano lang, ano?
Ay, ano pala?
Saan?
Kulang kawala, gitna.
Hayang. Ay, paano? Ay, sa tindi mong bumaril.
Pagkatuka kasi nila na ano.
Ay, yan. Makadali ka pa. Kaulam pa si Christina. Mamaya pa.
Meron ba naman doon yung ninilaw-nilaw pati ano.
Ha?
Naninilaw-nilaw ang kulay.
Ganda yan. Hindi ko lang kaya natututukan mga tilapia niya na. Uy, wala akong lagay nitong pagkain na ito. Wala akong plastic dito. May plastic ako din.
Ano ba?
Ay, pat nakasurbol agad. Ay, pat na baril mo ba yan? Naglutang yan, hindi pa naglutang na tultol.
Oo. Hindi manalutang.
Tinambangan mo lang.
Basta paglutang ng ulo, binaril ko na.
Ay, bilisan lang ako.
Oo.
Malambot lang, matagal pa talaga. Malambot. Lalagyan ko itong islab na tungtungan. Ano daw? Tanay ko.
Kailap lang.
Ano? Meron?
Oo.
Ang ulam-ulam sa kapang Ganito talaga ang estimate na. Ayos na. Ayos yan. Kulang-kulang pang ano. Yan ba ito?
Taas ng abi. Ay, mga boss, ang laman ng ano, fish pond ni Manoy.
Dali ba
Ang laki, putang ina. Hay, isang kilo yun ata yan ah. Wala, kulang-kulang. Ang laki oh. So yun mga boss, at tayo ay pauwi na at nabigyan na tayo ng pangulam ni Kuya Alex. So medyo mailap na kasi dyan mga boss yung mga tilapia sa fish pond ni Manoy, kaya pinapatiksay na lang sa atin mga boss.